Bengkong.
Na-stroke po siya.
Na-stroke?
Oh, bengkong, oh.
Opo, noong December. Tapos,
Okay.
Pero dito,
Nga, nga. Lumilihis, ano?
hmm,
Pero naayos naman yung salita nyo. Kailan siya na-stroke? Kailan ka na-stroke?
December po.
December.
Ito lang?
Hmm.
Buti, ganun nga nga yun.
9 months siya.
Oh.
Okay, kahit pa paano.
Oh, dito wala man eh.
Mild lang.
Oo, kahit
Mild lang po.
Mild lang. Eh, alam nyo kung anong mga technique dyan na ano, para hindi na kayo meron na double stroke. Meron dalawa, meron na triple stroke. Kaya dapat, na-stroke na tayo, nakatikim na kayo ng stroke.
oh,
Huwag na kayong bumalik sa dati nyong kinakain. Bawasan nyo muna yung mga kanin-kanin. Huwag kayong magkakakain ng mga prito, mga matataba, maaalat. Kalimutan nyo na muna yung mga ado-adobo. I-strokein kayo ulit niyan. Hindi malabo. Galing na kayo, nandyan na kayo. Nakapondo na yan. Pag nadagdagan ulit yung mga bad cholesterol na pumapasok sa inyo, yung high blood pressure nyo, yan na naman yan. Pagputok nun.
wala.
Yung iba kasi na-stroke, buti nga kayo, konti lang.
Wala na.
Baka nagiinom pa kayo.
Hindi na. <laughs>
Yung ano lang po, yung pagsasalita niya lang.
Kumbaga, yung ano, speech.
Speech nyo, talagang kasi.
Oo.
Yung iba na, buti nga, hindi, kahit pa paano, konti lang.
O, konti lang.
Konti lang
Naiintindihan ko kayo.
Hmm.
po. Opo.
Yung iba,
Yung kapatid ko po, ganun siya.
ganun, no? Yung iba talagang parang kinakain yung
Tapos gumaganon.
Kasi sa katawan, wala man eh. Kahit tumakbo ako, wala man eh.
ayos. Sana nga, palaging ganyan, sir. Aral na sa inyo yun. Huwag kayong kumain ng mga maaalat ulit. Upo kayo rito.
Iwas ano, iwas kanin.
Dito kayo, sir. Dito. Ano na yan? Kumbaga, pinitik na kayo ni Lord.
Oo, tama yun.
Oo, yan na yun. Pinitik na kayo. Dati, siguro, malakas din kayo sa mga kung ano, no, inuman.
Kanin. Kanin. Kainuman hindi.
Konti lang.
Konti lang.
Sakto lang.
Oo, sa kanin.
Sige. Basta magkakakain tayo gulay. Pwede siyang maraming kinakain. Huwag lang talaga yung ano, mga ado-adobo, mga mechado, yung masarsa. Ang pinaka-the best niyan, kahit magpapapak siya palagi, kahit kumain kayo palagi, basta yung nilaga lang na gulay, kasama yung isda, ilaga nyo ron, huwag nyo nang gigisahin.
Kasi,
Laga lang. Steam, inihaw, pwede ka dyan. Inihaw kasi malalaglag yung mga pero wag naman yung inihaw na pork chop na naka...
oh,
<laughs> Yun ang hindi pwede.
ngayon, master, ano na, brown rice.
O yan. Konti-konti lang, pwede na yan. Okay, nga nga. Nga nga. Sara. Okay, nga nga. Dahan-dahan, sara. Frozen shoulder. Okay, relax.
Relax na nga. Whew. Kaya?
Sarap.
<laughs> Okay. Yan. Dali ah.
Mild lang daw po sa
Salamat kay sir. Ito lang inabot nyo. Yung iba, kita nyo naman, nakaganon yung kamay. Sarado, yung paa, hindi may hakbang.
Araw-araw po kayo yung pinapanood niya sa Okay.
O yan, tama yan. Panoorin niyo yung mga hinahandle nating stroke.
Mm. Mm.
Sa stroke kasi, normal lang yun na tumitigas yung ano, sa shoulder.
Mm.
Gawa nga ng palagi silang ano eh, parang naninigas. Kailangan niya ipapa...
Tsaka ano eh, tsaka ano ba yan?
Ano?
Ah, yung
Ano?
mataas sa ano, sugar, diabetic ko.
Mataas yung sugar nyo? Diabetic kayo?
Mm.
O sige. Yun ang nakakapagpa-stroke sa atin.
Mahilig pa sa burger.
Okay, relax na.
Mga burger, burger.
Yung mga processed meat yan, yung mga malakas maka, ano, malakas maka-cancer yan, malakas maka ano.
Mm.
Pag manatili tayo dyan, delikado yan. Processed meat. Okay. Sir. Eh, tihaya ka, sir.
Florida Blanca po.
O, sa likod namin kayo.
Saan po kayo?
San Agustin.
San Agustin.
Diyan niyo po. Dalawang kamay dyan, sir.
Mikos. Sa Pambayo.
Dalawang kamay po dyan.
Ah.
Relax lang. Relax lang. Inhale. Exhale. Di ba yung sa may San Vicente?
Mm.
Ay, ano bang ano yan? Di ba yung Chuson?
San Vicente, San Vicente, Santo
Ay, Chuson.
Di ba Chuso yun?
Domingo, San Francisco.
Ayun, sa gasolina doon na Uni Oil.
Mm.
Opo. Ayun.
Yan, sa tapat nun. Tagos din yun doon sa may ano, San Francisco.
Ah.
Doon kami. May bahay kami kaso hindi ako nagkakarate ron.
Ay, hindi kayo pumupunta doon.
Walang parkingan doon. Napapagalitan na kami ng mga <laughs> ano, Tao ron. Eh dito, luwag ng parking. Tsaka kasi yung main road. Main road na maliit.
Mm.
Opo kayo. Ginagawa yung tulay ngayon dun sa may ano eh.
Opo.
Sa may Valdez.
Yung dalawa, Valdez tsaka yung sa ano, Fortuna.
Kaya dun lahat dumadaan sa may ano ngayon. Tagusan. Pagka pupunta ka ng ano, gusto pumunta ng Guagua,
Oo, sa may ano ka dumaan.
dun ka na sa amin dumaan. Relax lang. Sir, papawis lang, panoorin mo yung video mo ha. Kung ano yung mga binilin ko dyan. Walang problema kung kumain ka ng kumain. Basta ang kinakain mo, walang mga hindi sobrang alat.
Importante.
Yun ang nakapag ano eh, talaga. Totoo lang. Yun ang nakapag ano. Mga ado-adobo na yan, mechado, masarsa, puro flavor. Pwede kang kumain mga mas maganda yung mga bulang lang. Ano ba yung luto sa Kapampangan na yung
Bulanglang. Oo.
Bulang lang. Yung sinigang sa
ayun, mga
Bayabas.
bayabas po.
ganun lang.
Bulang lang.
Huwag nyo nang gisahin.
Mm.
Pag kumulo, tambog nyo na lahat. Umaangat na yan, oh. Malambot na. Diba? Tapos sa bibig nyo, sir, part lang ng ano yun.
Ng
Part ng pagka-stroke yun, nabubulol talaga. Nabubulol talaga pag na-stroke. Pero, ang ginagawa dyan, ini-exercise lang yan. Ganun-ganun lang kayo.
oh, araw-araw.
Ngayon, pinaka the best niyan, pag maghihikab kayo, chin in, ha? Para hindi mag-lock. Kasi yung sa salita, part lang din ng ano yun. Part lang ng ano. Ini-exercise lang yan. Mag ganun-ganun kayo sa umaga, isabay nyo lang yan, oh.
Ah.
Para yung vocal cords nyo, maano rin, ma-exercise. Tapos, kasama na yung ano nun, kasama naman na yung sa puso nun. Okay, yun ang exercise nyo. Tapos, sa umaga, walking lang.
Kaya oh.
Papawis. Hindi nyo kailangan magtatakbo. Pag pinawisan kayo, palit na ng damit. Para presko ulit. Okay? Thank you so much.
Okay. Okay, thank you.
Thank you.